Binenta lahat ng alahas dahil na ospital si Antonette? Antonette, delikado nga ba ang sitwasyon sa ospital? Whamos, wala na nga bang pera? Ito ngayon ang tanong ng maraming netizen matapos mapanood ang latest vlog ni Whamos Cruz. Mukhang matindi nga ang pangangailangan ngayon ni Whamos para ipambayad sa pampapa-ospital ni Antonette. Tanong ng marami, bakit nga ba nasa ospital si Antonette? Makikita sa naunang video na ipinalabas ni Whamos na sumailalim na sa isang operasyon ng kanyang misis. Nagpa-opera nga si Antonette para siya ay sumeksi muli. Matatandaan na una nang nilait si Antonette ng isang netizen dahil raw ay tumataba na ito ng lubusan. Todo suporta naman si Whamos kay Antonette at talagang sinamahan niya ito sa kanyang operasyon sa The Icon Clinic. Ngunit mukhang may nangyari nga hindi inaasahan matapos mapansin ng marami na tila namomblema ngayon si Whamos sa pera. Matatandaan dalawang beses ang sumailalim sa matinding cosmetic procedure ngayong taon si Antonette matapos lamang niyang manganak. Una na nga rito ay ang pagsasailalim niya sa rhinoplasty o pagpaparetoke ng ilong. At ngayon na ay sumailalim na naman siya sa isang cosmetic procedure para mabawasan ang taba sa kanyang katawan. At bumalik sa dati ang hubog ng kanyang katawan. Ngunit marami nga ang nag-alala para kay Antonette matapos sabihin ni Whamos na nasa ospital pa rin ito ngayon. Lalo pang nabahala ang marami nang maglabas ng video si Whamos itong nakaraang araw kung saan ay pinahagi niyang ibibenta na nga niya ang mga alahas nila. Dahil sa kailangan niya ng pera para kay Antonette na nasa ospital pa ng oras na iyon. Aniya, nagkulang daw sila sa budget at mayroon lang talaga silang importante at kailangan paggastusan. Sa kaparehong video, ipinakita niya ang mga ibibentang gold at diamond na kalaunan ay dinala sa kakilala niyang si Boss Toyo. Doon nga ay nabenta na ang lahat ng dala niyang alahas. Aniya, kahit di ganon kalaki ang presyo, ayun basta nabenta siya. Di siya ganon kalaki at kaliit, sakto lang. Pero okay lang, at least nabenta natin siya at kailangan na kailangan talaga natin ng budget ngayon. At syempre, alam niyo naman dahil sa ospital din si Antonette, kailangan din namin ng pera. Sana raw kasi imbes na gumastos ng napakamahal ay idinaan na lamang sa natural na paraan ang pagpapapayat ni Antonette na mas safe at mura pa umano. Komento ng netizen. Sayang pera, maganda sexy naman kung tinulong na lang sa mahirap na halos walang makain, nakatulong pa tao nga naman. Dapat nag-exercise na lang parang si Viy Cortez. Sana walang masamang kalalabasan yung ginawa mo. Kahit gaano pa kadami ang pera, pag panahon na ang maniningil, lahat ng pera walang silbi na talaga. Ingat lang, idol. Gaganda yan lalo. Magpagaling po kayo agad, ma'am. Ingat palagi and God bless.